Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Ang magandang academic performance ay isa sa mga resulta sa pagkakaroon ng sapat na nutrisyon at malusog na pangangatawan. Kaya naman patuloy na pinaiigting ngayon ng Kagawaran ng Edukasyon ang School-Based Feeding Program o S B F P. Ayon sa DepEd, noong twenty twenty hanggang twenty twenty-one, mahigit tatlong milyong batang Pilipino na ang naging benepisyaryo ng programa. Si Maribeth Adlawan sa report.
Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng School-Based Feeding Program ng Kagawaran ng Edukasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa sa Isabela, Basilan, sa Region nine. Maraming mag-aaral na mula sa Badjao Floating Integrated School ang nabigyan ng masarap at masusustansyang pagkain tulad ng gulay na nakatulong naman upang mas tumaas ang kanilang timbang. Ayon sa DepEd Region nine, sa nine hundred thirty-seven na mga mag-aaral sa Badjao Floating Integrated School para sa school year twenty twenty-three to twenty twenty-four, two hundred two o twenty-one percent nito ang benepisyaryo ng School-Based Feeding Program. Kwento naman ng school head na si Hulakmad Muhammad, malaki ang naging epekto ng programa sa kanilang paaralan. Maliban kasi sa pagtaas ng timbang ng mga mag-aaral, mas tumaas din ang bilang ng kanilang enrollees kung ikukumpara noon.
Uh, malaking tulong po sa amin sa paaralan, lalong-lalo na sa mga sa mga piling mag-aaral ng Badjao Floating Integrated School dahil napakalaki at napakahalaga ito sa kanila. Dahil sa feeding program, ang mga bata ay nadadagdagan ang kanilang timbang at kapag mayroon laman ang kanilang tiyan, Uh, maka, makasagot po sila ng mga tanong sa mga kaguruhan.
Aminado naman si Muhammad na naging hamon para sa kanila ang pagpapatupad sa programa dahil sa lokasyon ng kanilang paaralan. Ngunit para sa ikabubuti ng mga batang Badjao mula Basilan, nagtutulungan ang lokal na pamahalaan at mismong komunidad upang maihatid mula sa pantalan patungong paaralan ang iba't ibang kinakailangan na commodities gamit ang bangkang dimotor.
Meron po akong ginawang innovation and intervention kung anong mainam gawin dahil sa tulong ng L G Us, barangay officials, stakeholders at ang mga parents po ay tumutulong din sa amin po.
Ang Badjao Floating Integrated School ay nakatayo sa bahagi ng dagat tulad ng mga bahay ng kapatid nating Badjao sa Basilan. Pangingisda naman ang kanilang pangunahing hanap buhay. Para kay Muhammad at sa maraming Badjao sa lugar, malaking tulong ang S B F P lalo't sapat lamang ang kinikita ng karamihan sa kanila sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Mas naging maayos din ang academic performance ng maraming mag-aaral mula sa Doña Josefa Pelaez Reyes Central School sa Gingoog City, Misamis Oriental sa Region ten dahil sa S B F P. Kwento ng school head na si Lina, nakatulong ang programa upang maiwasan ang pagliban ng mga bata sa klase. Ang Josefa Pelaez Reyes Central School ay may nine hundred three na mga enrollees at ninety-five o ten percent sa kanilang populasyon ay benepisyaryo ng School-Based Feeding Program ng DepEd.
Nagkakaroon ng mataas na attendance daily at nourishment para sa mga kabataan.
Ang dalawang paaralan ay umaasa na magpatuloy pa ang programa upang wala ng bata na pumapasok sa paaralan na kumakalam ang tiyan.
Sana po hindi lang po ang recipient po ang makita, sana buong paaralan ng piling mag-aaral ng Badjao Floating Integrated School ay makakain po at mabigyan po ng feeding program. Dahil sa feeding program ay dumami po ang aking enrollment.
Nais naming ipahatid na sana gawing for all learners ang S B F P para kung busog ang mga bata, mas madali silang matuto.
Ang S B F P ay isa sa mga targeted intervention ng Kagawaran ng Edukasyon upang masolusyonan ang malnutrisyon na nakakaapekto hindi lamang sa pisikal na pangangatawan ng isang bata, ngunit maging sa kanyang pag-aaral. Ang malnutrisyon hanggang sa ngayon ay isa sa mga pangunahing problema sa bansa. Sa datos mula sa United Nations Children's Fund o UNICEF, three point six million na mga batang Pilipino na may edad lima pababa ang kulang sa timbang, habang humigit kumulang apat na milyon ang dumaranas ng stunted growth o mabagal na paglaki. Marami rin sa populasyon ng mga Pilipino ang kulang sa iodine na may malaking epekto sa kakayahang mag-aral at intelligence quotient ng isang bata.
Para sa DepEd, patuloy silang magsusumikap upang maging malusog ang bawat Pilipinong mag-aaral. Sa datos mula sa DepEd, noong twenty twenty hanggang twenty twenty-one, hindi bababa sa thirty-one thousand na mga paaralan sa buong bansa ang nagsasagawa ng school-based feeding program. Milyon-milyon na mga Pilipino mag-aaral na rin ang natulungan ng nasabing programa. Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ang kakulangan ng nutrisyon ay nakakaapekto hindi lang sa pisikal na pangangatawan ng isang bata, ngunit pati na rin sa kanyang pag-aaral. Kaya naman ang pagtutok sa nutrisyon ng mga bata ang naging pakiusap ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte sa ginanap na ikadalawamput walong Vice Mayors League of the Philippines National Convention kamakailan. Para po sa ating lahat, maaari nating suportahan ang school-based feeding program. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News o di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.